Yung ipinagpakuan kay Kristo, simbolo yon ng kalupitan ng Imperyo Romano. Ang katunayan, pati yung dalawang magnanakaw, pinako rin yun sa krus eh, ng Romano. Ngayon, yung nasa ibabaw ng krus na ni Kristo, I N R I, Latin po kasi yon. Basahin natin sa Latin yung, yung Juan.
Diecinueve, diecinueve.
Scripsit autem et titulum Pilatus et posuit super crucem. Erat autem scriptum Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Tingnan niyo po ito. Ah, ito po abbreviation eh. Yung I doon sa Jesus kinuha. Tapos Nazarenus kinuha yung N. Tapos yung Rex kinuha yung R. Tapos yung Iudaeorum kinuha yung I. Kaya I N R I. Kaya po I N R I. Ang kahulugan nun, si Jesus na taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Yung I N R I. Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum.